Okay, dito na naman kami. <laughs> Biboy, oh. Masayang masaya. <laughs> Siyempre, papunta doon. Hanap tayo ng pwesto nito, oh. Ang ganda ng karagatan. <laughs> Against the light, eh. Hoy, ano yan? <laughs> Security, ano ka? Ito kami sa Taberna Beach ng La Union. Super ganda. Free lang to, free. Oh, hi kayo sa ating YouTube channel para makita yung ano nyo.
Hi, YouTube channel.
<laughs> Dave Mapagmahal. Oh. Baka may mahanap tayo. May nakatago yan. Yan, oh. Ang daming bangka. Ayun, doon tayo sa ano, walang tao, yung tayo lang. Ayun, oh. Kulang lang tayo, no, kahit ano man lang. Ayun sila, oh. Soft drinks nga lang. Pinaluan na yan. Meron tayong tubig, ibuhos natin yung kalahati, halo natin.
Doon sa binilhan ni ano,
Ha? Table and chairs for rent. Ang tibay ng paa mo, ah, hindi na naiinitan, ah. <laughs> Ito nga sila, oh. Sobrang init, oh. Ha? Yun nga, doon tayo sa ano, sa dulo. Yung walang tao. Tanong-tanong muna tayo rito. Okay, tuloy tayo. Hanap kami ng pwesto na yung pang walang tao. Parang solo namin ang buong karagatan dito. Kaya lang sa ngayon kasi, liquor ban tayo kasi eleksyon na bukas, kaya bawal daw mag-inom. Okay na rin para at least safe sa baga. Kaya ito, ganda rito. Hanap lang kami ng pwestong mataguan. Si Biboy. <laughs> Aga-agang maligo nito.
Ito mga palaban sa araw yan. Total, matagal na silang pumuti. Mabilis na mangiitim yan. Pang isang araw lang yan. Pero dahil dito sa sobrang ganda na dagat, di mo maiwasang di maligo. Kaya lang, antay-antay tayo ng medyo maging bababa yung araw kasi sobrang sinag. Ayan, oh. Ang tirik. Eh, punta kami niya, padayo kami rito sa La Union. Galing pa kami Maynila. Itong beach na to, ang tawag dito is Taberna. Mahaba to, libre. Wala kang babayaran. Maliban lang kung gusto mo mag-rent ng mga cottage doon. Ayun, meron silang cottage. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero, okay. Diyan oh! Hanap tayo pwesto dyan oh! Mga lilim. Sa lilim.
Ha? Mainit.
Ah, normalan. Norma yan. Meron daw dito. Banda. Takip. Pwede na.
Almost tag sa'yo.
<laughs> Ayun, oh, may chicks oh. Be. Binata tayo ngayon, be. Tag-isa kayo. Ayun iba oh. Dito daw tayo. Ano, may lilim dun oh. Pwesto tayo dyan. Huwag lang may kalabaw. Baka pala. Uy, sarap ng dagat oh. <laughs> Kala mo mga ignorante nga po siya. <laughs> Ayun, dun tayo. Oh, yun oh. Puta, ang haba ng beach dito. Wala ang pagmamayari. Bilhin mo na nga to. <laughs> Sobrang lawak ng karagatan dito. Ay ano, buhangin. Hanap lang kami ng lilim. Kasi hindi kami, ano, sa amin kasi kaugalian, hindi kami mahilig magrenta ng tent. Unang-una, budget. Pangalawa, saka dito maganda. Ayun, takbo. <laughs> Hanap tayo ng lilim dito. Wala bang mga pwestuhan dyan? <laughs> Okay. Ito muna namin, saka namin magbibideo pag mamayang-mayang hapon na medyo hindi gaano kasikatan yung araw. Okay. Ikaw na, maligo sa dagat na napakainit. <laughs> Lawak na karagatan dito sa La Union. Ayun oh.
Saka maliit na kabayo. Ano? <laughs> Woohoo! Naka ano rin sa buhanginan. <laughs> Ano? Sarap ng dagat oh. Saan na yung araw? Nawala na.
Malapit na ba? Yung malapit na sa Iskadangaw na lang bay.
<laughs>
Mag ano ta, picture ta.
Oo. Sarap. Bakasyon, no? Hello guys. Palubog na ang araw. Ang sarap oh. Ayan oh. Kita mo naman isa. Bumalik sa pagkabata, naisip niya yung ano. <laughs> Naisip niya yung nakaraan niya. <laughs> Ilan taon tayo naglalaro niyan?
7 years old.
7 years old. Yan oh.
Ano ka na ngayon?
<laughs> Kita mo naman yan oh.
20.
Ayan oh. Ang ganda. Saka yung ano, yung paglubog ng araw, saksi namin.
27.
So sobrang ganda ng dagat at saka yung beach. Sulong-sulo namin. Yan. Bigay ko lang sa inyo yung information paano kaano kaganda ang dagat. Sulong-sulo namin, no? Hindi kami doon sa may malayo kasi ano, maraming tao. Dito kami sa ano, sa medyo malayo ng konti para at least sulong-sulo namin yung beach. Kita mo naman, parang nabili namin. Ayos na yung ano natin. <laughs> Ayun si B-Boy, oh. B-Boy, masaya ka ba? Sana makabalik tayo uli rito.
Balik tayo next year.
Next year. Oh, Phelps, huwag ka masyadong malalim. Okay. Sarap dito, oh. Muling balikan ang ating beach resort. Ano yung ginagawa mo? <laughs> Ano yan? Oh, maganda yan ah.
Ha?
Oh, maganda yan. <laughs>
Wala na. Gabi na, madilim na.
Yeah! <laughs> Let's go! <laughs> Ayan na! <laughs> Ang sarap! Oo, dagat na oh. Woohoo. Ingat tayo sa cellphone natin kasi <laughs> one time big time na tayo pag nabasa to. Pero ang sarap oh. Ayun oh. Yeah! <laughs> Naka-borless si kuya oh. I-zoom natin. Pwede kaya ito i-zoom po. Tingnan nito oh. Ay. <laughs> Ay. Ano na?
Lalim na na. Pero tutusin, ang babaw lang yan. Mukhang malalim lang kasi dito kasi, tawag nito, malayo yung ano, yung tawag nito yung lalim. Dahan-dahan silang lumalalim. Hindi kagaya sa probinsya sa amin na sus, konting ano mo lang, bato tapos biglang lalim. Kaya mahirap doon. Dito, ang ano dito, ang sarap. Kita mo si Kuya, oh. <laughs> Sarap ng buhay. Sarap magbakasyon. Pera lang wala, pero at least kahit papaano, na-appreciate yung pagbakasyon namin dito ng 2 araw. Okay, relax time. <laughs> Ah, pwede na mag-video. Ah, gamitin mo.
Huwag mabasa ko yan.
Ha? Hindi, wag mo nilagay sa dagat, dito lang. Ganda ng ano, ganda ng ano. Ganda ng clouds. Relax na relax si Mother, oh. <laughs> Oh, may kandidato pa rito. Saan ka pa nun? <laughs> Saan yan, anak? B! DP! Phelps! Halika.